Magandang gabi sa inyo mga katropa. Welcome back to my channel. So mangingilaw na naman tayo dito sa may mababaw na batuhan.
Ito? Ayo ha.
At ayan nga, agad tayong nakahanap ng masarap na pangulam. Isang malaking samaral fish. Mukhang siniswerte tayo ngayong gabi.
Dira sa'yo.
Ayan, isda ulit mga katropa. Isang talagbago. Ayan, pumosisyon ng mabuti si Joel. Ay, hindi tinamaan. Pero okay lang yan mga katropa. Kasi hindi naman siya tumatakbo. Ang ibig kong sabihin ay hindi naman siya lumangoy ng mabilis. So ayan, nakuha pa rin ni Joel gamit yung binat-binat na pamana. Ayan, another isda na naman. So, ganun pa din. Isang talagbago. Napakaganda ng pagkakapana ni Joel. Ayun, sapul ulit yung talagbago. So, napakaraming talagbago sa spot na to. Kasi narito tayo ngayon sa may bahay nila, sa mga tinatawag naming manunggol, yung malalaking bato. Uy, may natutulog sa gilid ng malaking bato. Isang goatfish o buntan.
Nice one! Sa wakas nakahuli din tayo ng isang danggit o rabbit fish. Yan, pumosisyon talaga ng mabuti si Joel para matamaan yung isang danggit. So ayan, nakuha niya. Ayun, may lumalangoy na talagbago. So medyo nabulabog siguro to kaya umalis sa kinaroroonan niya. Ang swerte natin dahil umurong siya at saka napana ni Joel. So dagdag na naman sa ating huli. Ganda ng pagkakatama. Hindi nakagalaw yung talagbago. Ay, muntik na akong makaapak ng manampurok. Sobra pa namang makamandag ang mga tinik nito. Ayun, talagbago ulit. Ay, hindi tinamaan. Nakatakbo. Another rabbit fish na naman. Ayun, medyo maliit lang siya. Palaki na yung tubig guys. So ayan, nakadagdag pa tayo ng isang talagbago. So ayan, pauwi na kami. Ang daming mga mangingilaw din. At nakakita pa nga ng isang lapu-lapu si Joel. At ayun, ang ganda ng pagkakatama. So diniinan niya lang na mabuti. Ay, grabe, ang laki pala. So, ang laking pangulam to. So hanggang dito na lang mga katropa.